Kasama na po natin sa linya ang Vice President and Product Innovations Head po ng GCash, Sir Ferdie Perez. Magandang umaga po, sir.
Ay, magandang umaga po, Ma'am Chacha.
Good morning po, sir. Thank you for being on the show. Nako, ito, nasa mga balita ngayon na dumami po yung bilang ng mga walang trabaho dito sa Pilipinas.
Mm.
Kaya importante itong pag-uusap natin ngayon, lalo po para sa mga naghahanap po ng trabaho. Pwede po ba natin ipaliwanag muna para sa mga hindi pamilyar na nakatutok po sa atin ngayon, ano po ba itong GJobs at paano po ito naiiba sa ibang job platforms na mayroon na tayo ngayon?
Tama po kayo dyan, Ma'am Chacha. No? Again, magandang umaga po sa lahat ng sumusubaybay sa atin ngayong umaga. Ito pong GJobs ay isang job hunting platform sa loob po ng GCash, 'di ba? So sabi natin, 'di ba, ang GCash nandito to really drive financial inclusion. Alam mo naman natin na bago ka pa magkaroon ng financial inclusion, kailangan meron ka munang access, 'di ba, sa tamang income, sa tamang trabaho. And kaya namin to sinimulan kasi gusto talaga natin iangat, no, yung buhay ng ating mga kababayan. Alam natin, sabi mo nga po, medyo mataas ang unemployment rate natin kahit na bumaba siya, no, recently. Pero yung underemployment mataas din. I think nasa mga 11.9% siya ng huling study. So isa yan sa mga pinakamataas, no, sa neighboring countries natin. So alam natin, no, na may opportunity para sa ating mga kababayan na umangat at kumuha ng baka mas naakmang trabaho para sa kanila. So itong GJobs, no, ay hindi lamang nagbibigay ng opportunities o mga trabaho para sa ating mga kababayan, pero pwede rin sila mag-refer ng mga kakilala nila na baka gusto maghanap ng trabaho. So, ang kakaiba dito, talagang focus tayo on blue-collar workers, 'di ba? So, maraming job platforms ngayon, maraming mga website na pwede kang maghanap ng trabaho, pero kakaunti o halos wala ang nakatutok, no, sa mga blue-collar workers natin. And alam naman natin, at ano ba ang experience ng blue-collar worker? Ang blue-collar worker, para maghanap ng trabaho, usually mag-iikot, 'di ba? Magpupunta doon sa trabaho, mag-a-apply, mag-iiwan ng biodata. So, kailangan malapit sa kanila, 'di ba? So, medyo mahirap, no, na mawala ng isang buong araw para lang maghanap ng trabaho. Because of ito, si GJobs, no, through our partner also with PasaJob, online, pwede sila maghanap ng trabaho. Ilang click lang, pwede sila mag-filter sa ang lugar, anong level ng trabaho, anong industriya ang gusto nilang hanapin, pwede sila mag-apply agad, no?
Opo.
So, it, apo.
Opo. So sir, ito ho muna para ho mas medyo mas maging klaro itong ating napaka-importanteng diskusyon. Blue collar jobs. Ano po? Ano bang klase mga trabaho meron po dito? At paano po natin masisiguro nga na mapagkakatiwalaan natin yung mga job listings dito in the light nga ng napakaraming scammer ngayon, sir?
Manong Ted, tama po, no? I mean, yung segment na <laughs> bago dito na pinag-uusapan yung mga scam na mga trabaho.
Mm. Mm.
So, dito po talagang with us and our partner, vinivet talaga natin, no, yung mga trabaho na nililista. So, hinihingan natin sila ng mga dokumento like yung SEC registration, BIR permit, para alam natin lehitimo yung mga kumpanya at lehitimo yung mga trabaho nililista nila dito.
Mm.
Again, blue collar, libo-libo yung trabahong available dito na makikita no sa listings.
Mm.
No? Karamihan makikita mo meron sa logistics, meron sa transportation, meron din on sales, financing.
Mm.
So, kahit anong akmang trabaho para sa kanila, sa kanilang industriya, meron din kami partnership, no, with some other institutions para i-train din sila, no, para maging mas ready sila para sa trabaho pwede lang applyan.
Mm. So kumbaga sir, ito ho yung mga pangkaraniwang trabaho na hinahanap po ng ating mga pangkaraniwang mga manggagawa, ano ho, dito po sa sabihin na po natin ano, sa mga malls,
Mga
Construction.
'di ba?
Tama po.
Ano ba yung mga trabaho po diyan?
Mm.
Yung mga tumutulong po para po sa retail, sa mga restaurant po, na yung mga ganon.
Mm. Mm. Yan, manufacturing. Mm.
Opo, maging dito po din sa logistics na binabanggit mo siya. So, sir, paano ba gagamitin itong GJobs na ito? Paano ho bang sistema?
So, madali lang po. Pupunta lang po yung mga tao sa GCash. Hahanapin yung GJobs na button. Pag-click nila doon, maaari na sila maghanap ng mga trabaho. Pwede sila mag-filter kung anong, again, anong level, educational level, anong industry, anong job level. At doon-doon po pwede sila mag-apply. Isisend na yung resume nila doon at they can expect, no, within a couple of days, mag-reach out na po sa kanilang kumpanyang in-applyan nila.
Mm.
So, kung dati na mag-iikot sila personally at maghahanap ng mga kumpanya na pwedeng applyan, ngayon, kahit nakaupo po sila sa bahay, pwede sila maghanap ng trabaho.
Mm. Mm. Mm.
Oo, uso na talaga yan ngayon.
Oo, kumbaga ano ho, no?
Mm. Online na lang ang paghahanap ng trabaho.
Oo, yung convenience, no, noong mga naghahanap ng trabaho sa pamamagitan po ng internet, opo, sa GCash, no?
Mm. Mm.
Opo. So, dapat may GCash ka muna.
May GCash app. Mm.
Opo, tama po.
<laughs> Oo, doon tayo magsisimula, di ba? Dapat meron kang GCash and then yung nga magiging daan para ka makapunta specifically po, no? Meron kang i-click sa GCash.
Yes, nasa loob ng app mismo yung GJobs, oo.
Yung G-Job.
Pero bukod sa trabaho, meron din binabanggit dito, Sir Ferdie, yung tungkol po dito sa GJobs Referral System.
Opo. Mm, mm, mm.
Paano po nag-work ito?
Mhm.
I mean, anong opportunity bibigay po nito at benepisyo para sa mga users po na makakapagbigay ng trabaho dun sa mga kakilala nila na naghahanap po ng trabaho online?
Opo. Ang alam po natin, no, na Ang paghahanap ng trabaho usually nakuha yan sa mga kakilala, no? Based on data, based on experience, mga trabaho natin, nirefer tayo o may nirefer tayong iba.
Mm. Mm.
So dito, i-reward natin yung mga kababayan natin na mag-refer. So kung tingin nila hindi sila akma o hindi sila ready para doon sa trabaho, pero silang kakilalang kaibigan, kamag-anak, at pwedeng i-refer yun sa trabaho. At ang maganda dito, kapag nakuha ang kaibigan o kakilala nila, pwede sila kumita ng extra.
Oo. Oo.
Na imbis na mapunta sa iba yung referral fee, sa kanila po mapupunta yung referral fee at pwede pa nilang pagkakitaan na pag-refer nila. Nakatulong na sa kaibigan, kamag-anak nila, kumita pa po sila.
Kumita pa sila. Oo, Sir Ferdie, can we talk about kung magkano yung potential referral fee na pinag-uusapan po natin dito?
So, depende po sa trabaho.
Mm.
It can range from, let's say, 500 pesos.
Wow, oo.
Pero makikita mo sa platform, makikita ka 30,000 pesos, 50,000 pesos. Depende po sa trabaho, no?
500, tas umaabot po, tama ba yung dinig ko, ng 30,000 pesos yung referral fee?
Opo, depende po kung sa trabaho.
Wow. Oo, so hindi lang yung mga may trabaho, yung naghahanap ng trabaho ang maganda ang oportunidad para dito sa GJobs, maging yung mga magre-refer lang sa mga kakilala nila.
Opo.
Ah, talaga?
Nakatulong na po sila, kumita pa po sila.
500 to 30,000 pesos ang pwedeng referral fee.
Oo. Well, siguro nga din kasi nga doon sa kung nahihirapan maghanap yung kumpanya nung manggagawa, may bakante ba dyan sa announcer?
Mm. <laughs> Teka, bakit ka naman, ba't ayaw mo na dito? Parang ako ipapadala mo.
Hindi, i-re-refer kita, i-re-refer kita.
Ikaw, parang ayaw mo na akong partner ah. Ikaw ah, pinapatawa mo si Sir Ferdie.
Baka makatanggap ako ng,
Ay, yung gusto mo yung referral fee.
oo.
Ikaw talaga.
Wala ba ng, oh, hindi, joke lang.
Ikaw talaga.
Smile naman tayo dyan.
Oo, smile naman kayo dyan mga kapatid.
Okay. Okay, sige. So basically po, sir, dito po, no, so sino-sino ang pwedeng mag-apply po dito? Dito po sa GJobs na ito. Kumbaga, sino-sino ang gustong pwedeng tumulay sa GJobs po para sa kanilang paghanap ng trabaho?
Lahat po ng GCash user pwede mag-apply. Kailangan lang nila ng GCash account. At kahit sino po, kahit na fresh graduate, kahit na senior, may PWD, basically lahat po, hinahanapan po ng opportunities natin yan. At pwede po sa punta sa GCash app at maghanap ng trabaho na kaakma para sa kanila.
Okay. And sir, again, ano po, para lang humas klaro ha, kasi nga, in the light nito hong napakaraming scams ngayon, napakarami po talagang manloloko ngayon. Ano mga palatandaan? Opo, palatandaan na niloloko kayo gamit ito. Kumbaga, ano po ang mga palatandaan din na ito ay tunay yung pong pagpunta mo doon sa GCash app, tama?
GJobs. Mm.
Opo, and then to GJobs, para lang ho malaman nila kasi baka ho na naman may manggagaya na naman ng mga, di ba, kinokopya, kinoklone yung itsura ho ng mga website po.
Gagamitin na naman ito, correct.
Ano po ang ating dapat na gawin at dapat bantayan, sir?
Opo.
Ang siguro po ang tatandaan natin is dito lang po sa loob ng GCash app pupuntahan ng GJobs. Huwag po tayo magpaloko na magbibigay ng ibang link o ibang website nasa labas ng GCash app. At kasi kapag nasa loob ito ng GCash app, sigurado po na talagang finilter, vinet at pinatunayan natin na lehitimo yung mga kumpanya at mga trabaho nakalista dito.
Ayun. So kumbaga, unang-una, eh, kung wala kang GCash, nakatanggap ka nito, eh, <laughs> scam na kaagad yan, di ba?
Huwag ka na agad maniwala. Oh, kasi yung GJobs nasa loob mismo ng GCash app.
Nasa loob po mismo. Okay, sige. So, Cha, please, ano?
Eto po, Sir Ferdie, ano po yung mga ginagawang hakbang pa ngayon ng GCash para po mas marami pa, hindi lang to mga Pilipinong walang trabaho, ang matulungan po ninyo?
So, nakikipagtrabaho po tayo, nakikipag-ugnayan po tayo sa iba-ibang departamento at iba-ibang mga kumpanya, no, tulad po sa DOLE, tulad po ng sa TESDA, upang mapalawak pa natin, no, yung mga opportunities, no. Nakikipagtrabaho tayo ngayon sa mga LGUs, no, with the peso units, no, ng kada LGU para makipag-ugnayan at makipagtrabaho sa kanila na bigyan pa tayo ng more listings, no, through PasaJob para yung mga naghahanap na trabaho mula sa ibang-ibang rehiyon, mabigyan po natin ng oportunidad.
Ayan, at least malinaw na malinaw na ngayon.
So, sige.
Invite lang natin ulit, Sir Ferdie, itong mga kapatid natin ano, na naghahanap ng trabaho at gustong i-refer yung mga kaibigan nila na magkaroon ng trabaho tungkol po dito sa GJobs.
Kumbaga, at saka yung convenience po nito, yung very, very convenient.
Sige po. Yan.
Hindi ka na magpapawis, hindi ka na magbibihis, hindi ka na magpapabango, <laughs> hindi ka na mamamasahe dahil maaari ka makapag-apply ng trabaho, makahanap ng trabaho o makatulong sa mga naghahanap po ng trabaho pamamagitan po nitong GJobs.
In the comfort of your home. Oo.
Go, sir.
Opo, tama po yan.
Sige po, ano po inyong panawagan po sa kanila, sir? Go ahead, sir.
So, sa ating mga nakikinig ngayon, kung nais nyo po maghanap ng better opportunity o ibang trabaho, punta po tayo ngayon sa GCash app, hanapin lang po natin ng GJobs at maghanap po tayo doon kung may naakma. And feel free to apply, feel free to refer yung mga kaibigan o kamag-anak natin. At good luck po sa ating lahat.
May pahabol ditong katanungan lang po.
Uy.
Sir Ferdie, kung mamarapatin po niyo, nanonood po sa atin. Meron po ditong trabaho din sa abroad kung sakali?
Sa ngayon po, hindi pa. Pero nakikipag-ugnayan po tayo ngayon, no, sa DMW at ibang mga institusyon para
Okay.
Wow.
mapasok din po natin yung mga international na OFW.
Wow, oo.
So coming soon, kumbaga coming soon. Yan. Sige po. So Sir Ferdie, salamat sa inyo pong panahon and we appreciate po itong ginagawa po ninyo para nga po makatulong po tayo sa ating pong bayan at sa ating pong pamahalaan tungo po sa pagkakaroon po ng hanap buhay ng maraming Pilipino. Mabuhay po, sir!
Maraming salamat po ulit at magandang umaga.
Thank you, si Ginoong Ferdie Perez, ang VP and Product Innovation Head ng GCash.
FM.